Eh, kasi ho, ang laki-laki nitong bahay niyo eh. Tatlong libo lang babayad niyo eh. Baka naman ho pwedeng limang libo.
Apat na libo tapos ang usapan natin. Pagpasok mo bukas, wala na yung balbas mo, ha? Tsaka, maligo ka na rin. Nagkakaintindihan ba tayo?
Eh, bakit naman ho kailangan pa akong mag-ahit eh? Pintor lang naman ho ang trabaho ko rito. Pare, pare, sandali! Ano ba? Piyestang piyesta, nanggugulo ka rito. Ano ba atrasahin to?
Mga limang araw ako nakulong. Tinucho ko yan. Ba't nakikialam ka rito, ha? Gusto mo saluhin ang atraso niya? Ha?
Taas ang kamay! Bitiwan mo yan!
Elmo! Ay! Elmo! Linwal Karin! Linwal Karin! Linwal Karin!
Ano ba? Pikoy!
Welcome home! Kenny, Kenny Kalukluk, baka taramdaman mo yung ating driver, ha? Kenny Kalukluk, ipagmaneho da ka, ha? Nano? Nano, Kenny?
Dito na. Dito lang.
Ayaw mo nun! Meron kang driver! Ha? Pasensya ka na, Elmo. Hindi kita maaatid doon sa may hatin. Kasi dati yung amo ko, susunduin ko sa airport. Galing study.
Walang problema ron, Pikoy. Laking bagay na nga itong naalala mo ang araw ng paglaya ko eh.
Si Mama, ito!
Announcing the arrival of Philippine
Ito!
Oo nga.
Airlines Flight P R three twenty from Honolulu and San Francisco.
Ma'am, welcome home.
Ano welcome home?
Passengers are now disembarking.
Ba't ngayon lang kayo? I've been waiting here for God knows how long! Malapit na ako tubuan na ugat dito, ah. Kahapon sa telepono, ang linaw-linaw ng sinabi ko sa inyo, alas tres ng hapon ang dating ko, pati flight number ko, binigay ko sa inyo.
Announcing the arrival of Philippine Airlines Flight P R three twenty from Honolulu and San Francisco.
Alam niyo namang ayaw na ayaw ko pinaghihintay ako, ah.
Passengers are now disembarking at gate.
Pasensya ka na, iha. Saan ka ba talaga nagpunta?
Eh, kasi hanti ka.
Ikaw, Pacifico, hanggang ngayon ba malagi ka pa rin late sa trabaho?
Eh, kasi ma'am, may platan ko ang pang matraffic.
Flat na naman! Hanggang ngayon puro ka pa rin flat! Sa susunod naman mag-isip ka ng ibang dahilan. Pwedeng nasiraan ka o kaya nasiraan ka na bait! Hoy, sa susunod huwag mo na ulitin sa akin yan, ha? Baka gusto mong maghanap ng ibang trabaho.
Alin na, ma'am, hindi na mahuhuli.
O ano pa hinihintay mo? Kunin mo na yung mga maleta ko, tara na!
Opo.
O, sige na. Dali.
Bilisan mo. What has happened to this house?
Ma'am, saan ko dadalhin to? Kayong kwarto mo.
Alangan naman sa kusina mo, dalhin sa kwarto ko.
Opo, ma'am.
At saka Pacifico, huwag mo nga akong kakausapin pag di kita kinakausap, ha?
Opo, ma'am.
Naiirita ako. At teka muna, Pacifico, teka muna.
O, bakit, ma'am?
Bukas gusto ko, bukas na bukas, ha? Maghanap ka na magpipinta nitong bahay. Gusto ko iparitoke itong buong bahay na to.
Pintor, ma'am? Masanting niya po.
Magpapapinta ka, iha? Ayos pa naman na bahay, ah.
Opo, ma'am.
Ipagbibili ko na ito, tita. Mabuti na yung magmukhang bago yung bahay. Mas madaling mabibili. Pacifico, gawin mo yung inuutos ko bukas na bukas, ha?
Ma'am? Opo, ma'am. Malyari na, ma'am.
Tita, I wanna take a bath.
Oh.
Meron bang hot water?
Walang kuryente, iha. Brown out.
Gaano katagal?
Walong oras.
Walong oras?
Oo.
Ngayon lang.
Araw-araw. Yan ang uso ngayon. Araw-araw.
You mean to tell me here in Manila, every day for eight hours, we don't have electricity?
Mm. Mm-mm.
That's so depressing. Tita, kailangan nang maipagbili itong bahay na ito sa lalong madaling panahon na makabalik na ako sa Amerika. I wanna go home.
O ba't hindi kayo magsalita? Henry! Hmm.
Magsalita ka na. Magsalita ka na.
Kung talagang tsuhin ka namin, ba't ngayon lang namin kayo nakita?
Nagkita-kita na tayo. Maliliit pa kayo. Wala pa kayong mga malay noon.
At saka namamatay si Inay, absent ka. Bakit?
Ah, uh, destino kasi ako sa malayo eh.
Teka, may kukunin lang ako sa aparador. Sandali lang ah.
Pasensya ka na sa kanila, Elmo.
Okay lang. Ayos lang na magtanong sila. Nangangahulugan lang na matatalino silang bata.
Totoo, matatalino nga yung mga batang yan.
Kuya, kuya! Siya ba ito?
Kayo nga ito. Katabi ni Inay.
Ako nga ito. Magmula ngayon, magsasama-sama na tayo. Dito na ako titira. Okay ba sa inyo?
Okay na okay.
Okay na okay! Yes!
Yes na yes, yes!
Yes! Yes!
Sabi nga sa T V.
Sabi nga T V!
Ayan! Ngayon eh. Kilala nyo na, i Uncle Elmo yun eh. Isa na tayong pamilya ngayon. Ha? Oh, at yung pala Ditas, eh, kilala mo yung Ditas.
Mm-mm.
Oo.
<laughs> Ito nga eh, bago ko makalimutan, may dala akong ulam. Sana magustuhan ni Elmo. Pero mauna na rin ako. Paano? May trabaho pa ako eh. Sige.
Salamat ha.
Sige.
Salamat kayong ulam na eh. Good morning, ma'am.
Nasaan siya?
Andiyan po sa labas. Siya, ma'am.
Kung ako'y pumapasok sa bahay ng may bahay, nagbibigay galang ako, Pacifico.
Magandang umaga ho. Pasensya na ho kayo.
Pacifico, kilala mo ba itong taong itong ipinapasok mong pintor?
Yes, ma'am. Yung kapatid ko, ma'am, at saka yung kapatid niyo, mag-asawa lang.
Pacifico, halika nga dito.
Ano yun, ma'am?
Magagarantiyahan mo ba sa akin na matinong tao ito?
Eh, wa, ma'am.
At saka bakit may balbas? Kung sa akin ka magtatrabaho, kailangan ahitin mo yan, ha? Ngayon, gusto ko pakyawan ng trabaho. Ako mismo ang mamimili ng mga materyales dahil mahirap na baka palusutan mo pa ako sa presyo pag ikaw namili.
Ah, pwede ho ba? Kausapin ko lang si Pikoy.
Hmm.
Bakit? Nano?
Pinapahamak mo ba ako?
Bakit?
Kala ko pa mabait to. Taray-taray na, sungit-sungit pa.
Mabait yan. Pag natutulog.
Bakit, Pacifico? May nakakatawa ba dyan na hindi ko alam?
Ala, ma'am. Ala.
O anong iningiti-ngiti mo dyan? Pacifico?
Yes, ma'am.
Meron ba ako sinabing nakakatawa na dapat pagtawanan?
Ala, ma'am. Meron ba kayo sinabi?
Pacifico, sabihin mo nga dito sa kasama mo na huwag siyang ngingiti sa akin hanggat hindi ko siyang nginingitian. Sabihin mo.
Ah, uh, sabihan ko kuno kaya.
Narinig ko.
Oh, yun, ma'am. Sinabi ko na eh. <laughs>
Tsaka Pacifico, sabihin mo rin dyan sa kasama mo nang isesweldo ko sa kanya ay tatlong libong piso para sa buong bahay. Sabihin mo, Pacifico.
Oh, sabihan ko raw kaya ka. O, ita, ma'am. Sinabi ko na yan naman.
Pikoy, pakisabi naman sa amo mo kung pwedeng magsalita.
Ha?
Pwede. Magsalita ka, bakit?
Hmm?
Eh, kasi ho, ang laki-laki nitong bahay niyo eh. Tatlong libo lang babayad niyo eh. Baka naman ho pwedeng limang libo.
O, ma'am. Baka malyari.
Sige. Apat na libo tapos ang usapan natin. Tayo na, Pacifico. Magsisimula ka na bukas na bukas, ha? Halika, mamimili pa tayo ng materyales. Ah!
Baka ma'am Helmo.
At siya nga pala, pagpasok mo bukas, wala na yung balbas mo, ha? Tsaka, maligo ka na rin. Nagkakaintindihan ba tayo?
Eh, bakit naman ho kailangan pa akong mag-ahit eh? Pintor lang naman ho ang trabaho ko rito.
Kung walang ahit, walang trabaho. Anong gusto mo?
Trabaho?
Good! Tayo na, Pacifico.
Ma'am, ma'am, ma'am. Baka maaari, si Helmo sasabay sa atin hanggang doon sa makakasakay siya.
Naghahanap ka rin ng ibang mapapasukan, ha?
Hindi, ma'am.
Ba't sasabay mo sa akin yan? Halika na!
Baka... O ano?
Tita, alis na muna ako.
Oh, na ka na eh.
Ingat. Ingat, ha?
Tara na, tara na.
Pasensya ka na sa pamangkin ko. Eh, talaga namang mabait yun eh.
Nasa hilat yan naman ho ng mukha niya na mabait ho siya eh. Kaya lang, baka napapaglihan lang ho ako.
Dalaga yun.
Ha? Baka ho bilog lang ho ang buwan.
Ah.
Ma'am. Hmm.
Ah, magandang umaga ho.
Hmm, kung di ka pa siniko, hindi mo pa maalala ang sinabi mo. Bueno, ngayon ang unang araw mo ng pagtatrabaho. Lahat ng kakailanganin mong materyales nandyan na. Ngayon, ang gusto ko, makinis, malinis, at mabilis ang pagtatrabaho mo. Ang break time mo ng tanghalian, alas dose.
Siya nga pala, siguro naman eh, naalala mo magdala ng sarili mong tanghalian. Tubig inumin, meron dyan. Humingi ka lang sa katulong.
Ah, ma'am, huwag kang magagalit ne. Baka pwedeng magsalita.
Sasabat ka na naman. Ano ba ginagawa mo dito? Hindi ba dapat nandun ka sa garahe at nililinis mo ang kotse ko?
Mayari na, ma'am. Nalinis ko na. Kasi, ma'am, ito si Helmo. Baka pwede dito na kumain ng tanghalian.
Pacifico, hindi ako nagpapatakbo ng charitable institution dito.
Eh, wala siyang pamakan, ma'am, eh.
Eh, ma'am, hindi na bali ho. Lalabas na lang ho ako.
Kung lalabas ka eh, mga ilang minuto naman yon.
Eh, depende ho sa traffic. Mga dalawang oras ho.
Aro ka lang ba't, ma'am? Ang tagal nun, ma'am.
Sa, tita, narinig niyo ba magsasasagot ito?
Iha? Oo, iha.
Hoy, umpisa pa lang ng araw niya eh, binibwisit na ako. Hoy, hindi na bale ha, dito ka na lang kumain.
Eh, ma'am, at yung pangmetong.
O na naman.
Eh, si Helmo, ma'am, hindi makakain kung walang soft drinks.
Ano?
Eh, bibili na ho ako sa labas. Mga isang oras lang naman ho yun eh.
Aro katagal.
Uy, tumigil ka, tumi... Tita, pakibigyan na lang ho siya ng pagkain at saka soft drinks mamaya ho.
Iha? Oo, iha.
Iaawas ko yun sa sweldo mo, ha?
Kakunyat na. Oh, nano.
Teka nga, maalala ko. Hindi ba sinabi ko sa'yo bago ka magsimulang magtrabaho eh, mag-aahit ka?
Nag-ahit na, iha.
Malinis na, ma'am.
Ano yan?
Bigote ho.
Kay Bigote, kay Balbas, pareho lang sa akin. Bakit hindi mo inahit yan?
Ma'am, di ho bagay sa akin eh.
Aba, bakit? Mag-aartista ka ba?
Pwede ho ba?
Hindi! Basos napaka-ambisyosong... Hoy, huwag mo sayangin ang oras ko ha. Tumigil ka! Pwede ba magsimula ka na magtrabaho ngayon? Magtrabaho ka na!
Uwa, ma'am, magtrabaho na kami. Ah, ante. <laughs>
Pati ko nitong...
Malamig pang ulo mo niyan. Ano pa kaya kung mainit?
Hoy! Huwag ka nga nagsisigarilyo habang nagtatrabaho, ha? Susunugin mo pa tong bahay ko. Tsaka wala ka na ba gagawin buong araw kundi magtimpla ng pintura? May nauubos ang oras yan sa pagtimpla mo ng kalokohan mo? Hindi kita sisweldohan dyan sa ginagawa mong katamaran, ha? Naintindihan mo?
Di naman ho kalokohan tong ginagawa ko eh. Siyempre ho, tinitimpla ko muna ho to bago ko pasadaan yung bahay niyo.
Tama na, oy. Alam ko na yung mga stroke ninyo, eh. Pinatatagal ninyo ang trabaho para humaba ang araw. Pagkatapos, hihingi kayo ng dagdag.
Ma'am, wala ho sa isip ko yun ha.
Tumigil ka. Eto, ha. Ako aalis ako. Pupunta ako ng Cebu. Kailangan pagbalik ko, marami ka nang nagawa. Understand?
Ilang araw ho ba kayo ron?
Wala ka nang pakialam doon. Dalawang araw lang ako. At kailangan pagbalik ko, yung sinabi ko ginawa mo. Understand?
Understand din.
Sige, tapos na ang pag-uusap natin. Ah! Hoy! Ipis!
Ano?
Ipis! Ipis!
Oh,
Ipis! Patay mo na! Patay mo! Ayan! Ipis!
ipis lang ho yan.
Ipis!
Ipis lang ho yan.
Ayan!
Kayo